Ang pulitika ay hindi maruming larangan. Mga pulitiko ito na silang maruruming maglaro. Bakit nga ba kailangan siraan kung ang nais ay pagtiwalaan? Hindi ba sampalataya sa sariling kakayahan nang hindi pumupuna sa kalaban kahit na walang basihan? Ang nais ng tao ay kalayaan, hindi kayabangan. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ang naging daan patungo sa pag-unlad ng kanyang bayan. Pinagkaisa ang mga kababayan at naging ehemplo ng karamihan. Tinanghal bilang punong lalawigan, ngunit binansagang pinakamasamang pangyayari sa kasaysayan mula sa kanya'y kumakalaban. Gaano nga ba kababa ang halaga ng buhay para sa isang pulitiko? Ang kwento ni Governor Arman Sanchez o yung tinaguriang Dangal ng Batangas. Pero kung bago